Sa ngayong araw na ito, nangako ang Israel na gaganti matapos maglunsad ang Iran ng sunod-sunod na ballistic missile sa mga target sa buong Israel, na nagpapakita ng dramatikong pagtindi ng isang labanan na tila nawawala na sa kontrol. Nagkamali ng malaki ang Iran ngayong gabi at magbabayad sila para rito. Ito mismo ang sinabi ni Benjamin Netanyahu sa isang pagpupulong ng kanyang security cabinet noong Martes ng gabi. Ayon sa kanya, hindi nauunawaan ng rehimen ng Iran ang ating determinasyon na ipagtanggol ang ating sarili at ang ating determinasyon na gumanti laban sa ating mga kaaway. Ang unprecedented attack ng Iran gamit ang higit sa one hundred eighty ballistic missile ay nangyari wala pang twenty-four oras matapos utusan ng punong ministro ng Israel ang pinakamalaking pagsalakay sa lupa sa katimugang Lebanon sa loob ng isang henerasyon. Ang mga reporter sa Jerusalem ay nakasaksi ng sobrang daming mga missile na lumilipad sa ibabaw patungo sa mga pangunahing baybaying lungsod ng Israel sa isang napakalaking pag-atake bandang seven thirty ng gabi na kung saan malinaw na nakikita ang mga makina ng mga rocket mula sa ibaba. Tumunog ang mga sirena sa hangin sa buong Israel habang ang mga missile na marami sa kanila ay na-intercept ng depensa ng Israel ay nagliliyab sa kalangitan sa gabi na may mga bakas ng pula at dilaw. Ang iba pang mga missile na buo pa rin ay nagpatuloy patungo sa baybayin at sentral na bahagi ng Israel kasabay ng tunog ng mga pagsabog sa malayo. Naglabas ng pahayag ang presidente ng Iran kaugnay sa pag-atake ngayong gabi sa Israel. Binalaan ni Masoud Pezeshkian ang Israel na huwag pumasok sa isang labanan laban sa Iran at inilarawan ang pag-atake bilang isang bahagi lamang ng aming kapangyarihan. Ang aksyong ito ay para ipagtanggol ang mga interes at mamamayan ng Iran at ipaalam kay Netanyahu na ang Iran ay hindi agresibo, ngunit naninindigan ito laban sa anumang banta. Ang pag-atake ng Iran ay hindi katanggap-tanggap at dapat kondenahin ng buong mundo, ayon kay Antony Blinken, kalihim ng Estado ng Estados Unidos. Ang mga paunang ulat ay nagpapahiwatig na matagumpay na napigilan ng Israel sa aktibong suporta ng Estados Unidos at iba pang mga kaalyado ang pag-ataking ito. Ito mismo ang sinabi ni Blinken sa mga reporter. Ayon naman sa Israel, nagkamali ng malaki ang Iran ngayong gabi at magbabayad sila para rito. Ang sino mang umatake sa amin, aatakehin din namin sila. Ito mismo ang sinabi niya habang tinipon ang kanyang security cabinet para sa isang pagpupulong noong Martes ng gabi. Ayon sa militar ng Israel, wala silang natanggap na ulat ng mga napinsalaan mula sa pag-atake ng mga missile ng Iran. Sinabi ng tagapagsalita ng militar, si Rear Admiral Daniel Hagari, na na-intercept ng air defense ng bansa ang marami sa mga paparating na missile, bagamat may ilan na tumama sa gitnang at timog na bahagi ng Israel. Ang pag-ataking ito ay magkakaroon ng mga consequences. Hinikayat din niya ang publiko na patuloy na sumunod sa mga public safety guidelines mula sa mga sundalo dahil naglabas na din ng maraming warning ang Israel sa Lebanon.
Hindi bababa sa limang pag-atake ng Israel ang tumama sa mga timog na suburb ng Beirut sa mga unang oras ng Miyerkules, ayon sa isang official security ng Lebanon na nagsabi sa A F P News Agency. Naglabas ng maraming kautusan sa paglikas ang militar ng Israel para sa mga gusali sa lungsod, sinasabing tinatarget nito ang mga site ng Hezbollah. Sa mga huling minuto, naglabas ito ng bagong kautusan sa paglikas para sa isang gusali sa Hadat al-Gharb na kalapit na lugar. Nanawagan din si Emmanuel Macron sa Israel na itigil ang operasyon nito sa Lebanon sa lalong madaling panahon. Kinondena ni Emmanuel Macron ang pag-atake ng Iran laban sa Israel at sinabi na inatasan ng France ang kanilang military resources sa Middle East upang kontrahin ang banta ng Iran. Nanawagan din ang presidente ng France sa Israel na tapusin ang mga operasyong militar nito sa Lebanon sa lalong madaling panahon. Sa isang pahayag mula sa Elysee Palace, sinabi ni Macron na napakaraming sibilyan na ang naging biktima at dapat nang maibalik ang soberanya at integridad ng teritoryo ng Lebanon. Muling iginiit ng pinuno ng Estado ang panawagan ng France na itigil ng Hezbollah ang mga aksyon nito laban sa Israel at sa mga mamamayan nito. Sinabi rin ng Elysee na mag-oorganisa ang France ng isang conference bilang suporta sa mga mamamayan at institusyon ng Lebanon. Patuloy na kakaunti ang impormasyong lumalabas tungkol sa pinsalang dulot ng pag-atake ng mga missile ng Iran sa Israel. Sa pag-atake ng Iran na nagpakawala ng higit sa one hundred eighty ballistic missile ayon sa gobyerno ng Israel. Ilan sa mga missile na pinakawalan ng Iran ay mga hypersonic Fatah missile na may tinatayang may bilis na ten thousand miles per hour. Ayon sa Revolutionary Guards, ninety percent ng kanilang mga missile ay matagumpay na tumama sa kanilang mga target. Gayunpaman, sinabi ng Israel na karamihan sa mga missile ay na-intercept ng kanilang air defense at ang pahayag na iyon ay sinusuportahan ng mga komento mula sa U K at U S na may ginampanang papel sa depensa ng Israel. Walang naiulat na napinsalaan sa Israel, ngunit isang lalaki ang nakitil sa okupadong West Bank ayon sa mga authority doon. Makikita sa mga larawan ang mga bumagsak na missile sa Ramallah sa West Bank. Sinabi ni Daniel Hagari ng I D F na mayroong kaunting bilang ng mga tumama. Naglabas ang militar ng Israel ng video ng isang paaralan sa sentrong lungsod ng Gadera na lubhang napinsala ng isang missile ng Iran. Sa Hebron, sa West Bank, inilipat ang isang bumagsak na projectile sa gitna ng isang plaza na kung saan nagpost ang mga tao para magpakuha ng litrato kasama ito. Ang grupong hacker naman ng Iran na Handala ay sinabi na nakuha nila ang one hundred ninety-seven gigabytes ng data mula sa Sorek Nuclear Research Center bilang paghihiganti sa pagkitil kay Hassan Nasrallah, leader ng Hezbollah. Ayon sa mga ulat, pinaniniwalaang konektado ang Handala sa Islamic Revolutionary Guard Corps. Kinilala ng tanggapan ng punong ministro ng Israel ang insidente at sinabing kasalukuyan itong iniimbestigahan. Bagamat mataas ang mga pamantayan ng seguridad sa Sorek, wala pang ebidensya na makapagpapatunay ng tagumpay ng nasabing pag-atake sa ngayon. Sinabi ng U S Defense Secretary Lloyd Austin na nakipag-usap siya sa Israeli Minister of Defense na si Yoav Gallant at tinawag ang pag-atake mula sa Iran bilang isang labis na agresibong aksyon.
Ayon kay Austin, nagpahayag kami ng pagkilala sa magkasanib na depensa ng Israel laban sa halos two hundred ballistic missiles na inilunsad ng Iran at nagkasundo na manatiling malapit sa komunikasyon. Ipinapakita ng pahayag na patuloy na pinagtitibay ng Estados Unidos at Israel ang kanilang kooperasyon sa pagtugon sa mga banta mula sa Iran. Sinabi naman ng mga opisyal ng depensa ng Estados Unidos na pinabagsak ng mga destroyer ng U S sa silangang bahagi ng Mediterranean Sea ang ilang mga missile na inilunsad ng Iran. Idinagdag ni U K Defense Secretary John Healey na ang mga puwersang British ay nagampanan ang kanilang papel sa pagsisikap na pigilan ang karagdagang eskalasyon sa gitnang silangan. Ayon naman sa isang mataas na opisyal ng Iran na nakipag-usap sa Reuters, si Ayatollah Ali Khamenei, ang pinakamataas na lider ng Iran, ang nagbigay ng utos na maglunsad ng mga missile laban sa Israel. Dagdag pa ng opisyal, handa ang Tehran para sa anumang ganting aksyon. Samantala, ipinagtanggol ng Iranian mission sa United Nations ang mga paglulunsad ng missile laban sa Israel ngayong araw na tinawag itong tugon sa mga teroristang aksyon ng Israel. Anim na katao naman ang nakitil at sampu ang napinsalaan sa isang pag-atake sa baybaying lungsod ng Jaffa, Israel, na naganap ilang minuto bago inilunsad ng Iran ang kanilang pag-atake. Limang napinsalaan ang nasa kritikal na kondisyon. Sa C C T V footage, makikita ang dalawang lalaki na umano'y may dalang sandata na nakasuot ng itim at lumabas mula sa isang tren malapit sa light rail stop sa kahabaan ng Jerusalem Boulevard. Sila ay umatake sa mga dumadaan, pati na rin sa isa pang kalapit na kalye. Ang insidente ay nagdulot ng takot at kaguluhan sa lugar at patuloy pa rin ang investigasyon upang matukoy ang motibo at pagkakakilanlan ng mga umatake. Ayon naman sa ulat ni Barak Ravid, isang reporter ng Axios, sinabi ng mga security officials na maglulunsad ang Israel ng isang malaking ganting salakay laban sa pag-atake ng mga missile ng Iran sa loob ng ilang araw. Ayon sa ulat, posibleng targetin ng Israel ang mga pasilidad ng produksyon ng langis sa loob ng Iran at iba pang strategic locations. Binanggit ni Ravid na sinabi ng mga security officials na mas magiging makabuluhan ang tugon na ito kumpara sa limitadong pag-atake ng Israel laban sa Iran na naganap noong April matapos ang unang pag-atake ng mga missile ng Iran sa Israel.